Hello po, mga kalaki, magandang alas 3 po ng hapon. Tulad ng sabi ko kanina, nagsumada po tayo, mga kalaki, ng mga 6-digit lucky numbers po para po sa mga hindi po natin nabigyan ng mga nakaraan kasi po nag-lock po ang ating Facebook, mga kalaki. Pero ngayon po, andito na po uli ang mga lucky numbers po natin, ang mga 6-digit lucky numbers. Umpisahan ko na po na tumawag po sa mga lucky followers po natin na mabibigyan po nito. At sana po sagutin nyo po kaagad, mga kalaki. Ito po ay libre, wala pong bayad, mga kalaki. At tandaan nyo po, ang lucky numbers namin libre, walang bayad. Okay, mga kalaki, ha. At yung private consultation po, tapos na po, mga kalaki. Hintayin nyo lang po uli ang April. Ayan po, tapos na po sa March. Kaya ngayon, ikaw na kaya ang mabibigyan ko ng mga lucky numbers sa 6 digit. Nawa po alagaan niyo po ng 3 days, ha. Maraming maraming salamat po. At sa mga nagbalik taya po ng mga nanalo po, ang nanalo sila ng 3 digit, balik taya. At sa napanalo po natin ng 4 digit, congratulations po, 1,000 po yun, mga kalaki. At gusto ko po ngayon ma-hits po natin ang 5 digit lucky numbers o kaya po jackpot. Malay mo naman, itong sinumada ko ngayon, eh dadapo pala sa swerte sa'yo, di ba? Kaya mga kalaki, dapat po nakatutok lang po, mga kalaki, at dapat po make sure po, mga kalaki, na naka-follow po kayo sa amin. At syempre po, ang mga lucky numbers po namin na inaalagaan ng 3 days bago po natin palitan. Hindi ka ba busy ngayon? At sa mga nabigyan ko po, alagaan niyo po yan. Sa mga hindi ko po nabibigyan, yun po ang priority natin ngayon, okay? Kaya magbigayan na po tayo ng lucky numbers ngayon. Ngayon na po.